So, naranasan mo na ba na bigla ka na lang hindi chinat, bigla na lang hindi nagparamdam, bigla na lang nawala? Okay? So, bigla na lang nawala yung dating sweetness, bigla na lang nawala yung dating pagpaparamdam. Kung dati, masayang-masaya kayo habang nagpapalitan ng messages, nagpapalitan ng chats, ngayon, bigla na lang nawala. Okay? So, hanggang ngayon, nag-iisip pa rin kayo. Hanggang ngayon, nagtatanong pa rin kayo sa inyong sarili kung ano ba talaga ang nangyari. Kung nung last conversation ba nyo ay masayang-masaya pa kayo, sweet na sweet pa kayo, tapos bigla na lang nawala ang lahat. So ngayon mga kamamay, ang mga tips na i-share ko sa inyo is kung ano ba ang dapat nyong gawin oras na hindi nagme-message sa inyo ang isang lalaki. Sa totoo lang mga kamamay, mga girls, napakahirap ng ganyang sitwasyon. Okay? Napakahirap ng ganyang pinagdadaanan. Wala namang problema. Okay, sana kung may problema eh. Pero papaano na lang kung wala namang problema at okay na okay pa naman yung last convo ninyo, tapos bigla na lang gigising kayo isang araw, hindi na lang siya magpaparamdam. Niho, niha, ni hi, ni hello, wala. Kahit wrong send, wala. Okay? So ngayon mga kamamay, kung yan ang problema nyo, at isa rin kayo sa mga iniwanan ng walang paalam. Ika nga sa isang kanta, iniwan ka ng walang dahilan. Okay? So baka mamaya sumama sa iba, hindi man lang nagpaalam. So medyo masakit. Pag-uusapan natin dito yung mga bagay na dapat nyong gawin. Para sa ganon is sila naman yung ma-stress. Kasi hindi biro talaga eh. Hindi biro yung nararamdaman nyo kapag kaganyan, na bigla na lang hindi nagparamdam. So ngayon, tuturo ko sa inyo is kung papaano nyo ba maire-reverse o mare-reverse psychology ang lahat. Kung ano yung nararamdaman nyo, siya naman yung makakaramdam nito. Bago natin pag-usapan to mga kamamay, sigurado ako makakatulong to sa inyong buhay pag-ibig. Sigurado ako napakarami ng mga babae o ng mga subscribers natin na pinagdadaanan yung ganitong klase ng sitwasyon. Especially yung mga nasa LDR relationship na minsan lamang magkita, na minsan lamang magsama. So sana po makatulong ito. Ano? Don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang love advice na po pwede kong i-share sa inyo mga kamamay. Okay? Kung napindot nyo na po mga kamamay, maraming maraming salamat sa inyo. At simulan na po natin ang topic natin ngayong araw na to. So ano nga ba yung dapat nyong gawin once na bigla na lang hindi nag-message ang isang lalaki? So number one mga kamamay, Mas mabuti siguro na hayaan nyo muna sila. Kung kahapon, kung nung isang linggo lang, bigla na lang hindi nag-chat, hindi nag-text, hindi tumawag, okay? So, hayaan nyo po muna. Okay? Baka mamaya meron siyang sariling problema na dinadala, meron siyang mga bagay na hindi masabi sa inyo, na gusto niya, siya lang yung lumutas. So, hayaan niyo muna, mga kamamay. Hayaan niyo munang mag-isip, hayaan niyo munang mapag-isa. Baka nga yun ang kailangan niya. Pero kung siya naman is hindi man lang nagme-message sa inyo, hindi nagpaalam, kasi kung talagang ayaw niya na masaktan kayo, ayaw niya na nag-aalala kayo, mag-iiwan niya ng message. Mag-iiwan niyan ng isang dahilan kung bakit hindi siya nagpaparamdam. Kahit doon man lang sa huling convo ninyo, pwede niyang sabihin na, "Honey, hindi muna ako magchat-chat sa iyo kasi meron lang akong problema sa bahay, meron lang akong problema na dapat ayusin, na sarili ko lang yung makakaayos." So mabuti sana kung ganun eh. Okay? Kaso nga wala. So hayaan niyo muna siya. Hayaan niyo muna. Huwag niyo munang hahabulin. Huwag niyo munang i-message. Huwag niyo munang kulitin, sa madaling sabi. Bakit po? The more kasi na kinukulit niyo sila, the more na bumababa po yung interest ng isang lalaki sa inyo. Okay? The more na hindi po niya pinapahalagahan yung isang ikaw. Bakit po? Kasi po bumababa po yung value ninyo eh. Alam niya na kahit anong mangyari, kahit na nasasaktan ka na ganyan, kahit na nag-i-stress ka, nahihirapan ka na ganyan, na hindi siya nagchat-chat, nagte-text, at mangungulit ka, alam niya na may babalikan siya. Alam niya na okay lang sa'yo. Nasasaktan ka nga lang, pero tinitiis niya dahil nga meron siyang pansariling dahilan. Okay? Which is hindi naman tama. Kasi kung talagang mahal ka niya, mag-iiwan siya ng isang dahilan na valid para tanggapin mo at maunawaan. Anyways, kung wala naman, so hayaan mo muna siya. Huwag ka munang mangulit. Para sa ganon, mamiss ka nung tao. Para sa ganon, malaman niya ang halaga mo. Okay? Kung dati nagchat-chat ka, nagme-message, nangungulit ka sa kanya, oras na hindi siya nagchat-chat sa'yo, hindi nagpaparamdam. So, ngayon, maninibago siya. Mag-iisip siya na bakit hindi ka na naghahabol? Bakit hindi ka na nagpaparamdam din? Okay? So, gawin mo lang kung ano yung ginagawa niya. Go with the flow ka lamang. Kasi siya naman yung may gusto niyan eh. Siya naman yung gumawa ng bagay na yan eh. Kaya sa bandang huli, dapat niya rin tanggapin yung mga dahilan mo kung bakit hindi ka naghahabol, hindi ka nagme-message sa kanya. Effective po ng tips na to. Dahil sa ganon, mag-iisip po siya.
Maraming tanong ang papasok sa kanyang isipan once na naliwanagan siya doon sa kanyang gustong mangyari sa kanyang sarili. Kasi minsan, kaya po kayo bigla na lang iniiwan sa ere, bigla na lang kayong iiwanan ng walang pasabi. Sometimes, meron po siyang iniingatan, meron po siyang isang taong pinapahalagahan din na ayaw niyang masaktan, kaya inihahanger ka o inihahang up ka niya sa ere. Okay? Kasi naiipit siya eh. Kasi wala siyang maibigay na magandang paliwanag. Okay? Sa madaling sabi, iniiwan ka niya sa ere para sa ganun nakahang ka lamang. Naghahang ka sa mga tanong kung bakit ka niya hindi imine-message, naghahang ka sa mga tanong kung bakit bigla siyang nawala. Which is, baka mamaya meron siyang ibang priority. Maganda sana kung ibang bagay, paano kung ibang babae, di ba? Anyway, kung kayo po is hindi magme-message sa kanya at hahayaan niyo lang siya na gawin ang gusto niya, makakatulong yon. Huwag niyong iparamdam sa kanya na low value kayo. Bakit? Kasi kapag ka naghahabol kayo, kapag ka nangungulit kayo, kapag ka nagmamakaawa kayo, kapag ka nanghihingi kayo ng oras sa kanya, bumababa yung value ninyo, nawawalan kayo ng halaga sa kanya. Okay? Kasi alam niya at panatag siya na meron siyang babalikang isang ikaw. Kasi malaki yung kagustuhan mo sa kanya eh. Kasi ikaw yung nagdi-demand ng mga oras niya eh, which is mali. So kailangan iparamdam mo sa kanya na kaya mong mabuhay, na kaya mong mag-grow, na kaya mong umasenso nang wala siya. Okay? Kapag ka ganun yung mindset mo, hindi mo na siya nire-replyan, hindi ka na naghahabol, mapapaisip din siya sa kanyang sarili. Okay? So malilito siya kung sino ba dapat ang dapat priority sa kanyang ginagawa o ikaw. Okay? So make sure mga kamamay, huwag ka munang mangulit, huwag ka munang mag-chat, hayaan mo muna siya. Okay? Sa huli, marirealize niya na mali yung kanyang desisyon, na mali yung kanyang piniling dapat gawin, which is yung i-hang up ka niya sa ere. Okay? So number 2, unahin mo ang sarili mo. 'Di ba iniwan ka niya bigla? 'Di ba inihang up ka niya sa ere? So ito na yung pagkakataon mo, kamamay, na huwag sayangin yung pagkakataon na mag-ayos ka ng sarili mo. Unahin mo yung sarili mo. Magpaganda ka, magpariband ka, alagaan mo yung sarili mo, magpa-sexy ka, magpayami ka. So gawin mo na yung mga bagay na yan habang siya is wala. Okay? It's either na bumalik man siya, okay, kasi bumalik siya. And it's either hindi man siya bumalik, mas okay. Kasi naka-ready ka sa mga susunod pang pwedeng mangyari. Kung iiwanan ka, iwanan ka. At least marami kang makikilala, marami kang magiging kaibigan, marami magkakagusto sa'yo dahil nga nag-self-improve ka. Inuna mo yung sarili mo, inayos mo yung sarili mo.
Which is, malaki yung maidudulot nito na tulong sa sarili mo kasi magiging healthy ka, magiging non-stressful ka, magiging happy ka. Kasi nga, kapag ka ang katawan mo is maayos, healthy, sumusunod po dyan yung inyong pag-iisip. Nagkakaroon kayo ng isang magandang vibes, ika nga. Okay? So, ayun nga, wag mo lang ubusin ang oras mo sa pag-iisip sa kanya, wag mo sayangin yung araw na lumilipas sa pag-iisip ng mga tanong kung bakit nawala siya. Sa madaling sabi, hayaan mo siya, babalik din yan. Kung talagang para sa iyo, kung talagang mahal ka niya dahil nga meron kayong pinagsamahan na 5 years, 10 years, or 15 years, o kung kayo man ay mag-asawa, kung kayo man is magkaibigan na medyo malalim ang pinagsamahan, babalik at babalik yan. Kasi maiisip niya yung halaga mo, yung tawa na ninyo, yung happy moments ninyo, being together, maiisip niya lahat ng yon. At kapag ka nadala siya sa mga memories na maiisip niya, maaalala niya, i-message ka niya. So sa ngayon, if ever na hindi siya mag-message, hayaan mo lamang, go with the flow. Mag-self-improve ka, kamamay. Magpaganda ka, mag-ayos ka. Okay? Magpa-sexy ka. So magpa-hot ka, magpayami ka. Lahat gawin mo yan para sa'yo din yan, kamamay. So kapag ka ganyan, mapapaisip talaga ang isang lalaki. Pag nakita ka niya, wow, ang ganda pala na ito. Wow, after kong mawala ng 2 months, biglang ganito, ang laki ng improvement. So babalikan ko to. So hindi ko na to sasayangin. So yan yung mga bagay, mamay, na gusto kong ipaalam sa inyo. Makakatulong yung self-improve habang wala sila. Okay? So number 3. Ito, karamihan ginagawa to ng ibang mga babae once na hindi nagparamdam yung kanilang mga partner, which is mali po. Wag na wag niyo pong iba-block or i-unfriend yung mga lalaki na yan, yung biglang nawala. Wag niyo po silang i-unfriend. Bakit po? So ito po yung gagamitin ninyong paraan upang sa ganon is i-update sila. Okay? Hindi naman sila nag-update sa inyo, which is mali, kayo naman yung mag-update sa kanila sa pamamagitan ng social media. So sabi ko nga kanina, magpaganda ka, mag-self-improve ka, magpa-hot ka, magpayami ka, magpa-sexy ka, magpaganda ka, magpa-rebond ka, lahat gawin mo yan. And mag-post ka. Mag-post ka sa social media ng isang update sa sarili mo na happy ka kahit wala siya, na masaya ka kahit wala siya. I'm sure at sigurado ako, pag nakita niya yon, baka i-stalk pa niya ang FB mo, baka mamaya hanap-hanapin ka ulit niya. At wala pang isang linggo, balikan ka niya, i-message ka na niya. So iparanas mo yun sa kanya, kamamay, at sigurado ako na magiging maayos ulit ang lahat. Okay? And last, mga kamamay, Mag-post ka ng isang event sa buhay mo. Or mag-post ka, for example, galing kayo sa isang outing, sa isang beach, masayang masaya kayong mga tropa. Mag-picture kayo, then i-post mo ito. Okay? Gawin mong profile picture o gawin mong temporary profile. At sigurado ako makikita niya yon. Yung mga kaibigan niya na kaibigan mo rin, makikita yung post mo na yon. At sila yung magsasabi sa kanya na, "Pare, grabe, ang ganda ng improvement nung asawa mo. Bigla na lang sumeksi, bigla na lang gumanda, bigla na lang naging sariwa." So, yung mga bagay na yon galing sa ibang tao, kapag ka narinig yon ng isang lalaki o ng inyong asawa, ng inyong partner, ng inyong jowa na iniwanan kayo sa ere, mapapaisip yon. Mapapaisip yon na babalikan kayo. Na sayang, na ito pala yung sinayang ko. Napakaganda, malaking kawalan ito sa akin. So, yan yung mga tanong, mga kamamay, sa kanilang sarili na mahirap sagutin. Okay? So pakita nyo sa kanila na worth it kayong balikan, kayo na mahalin. Okay? At hindi tama na kayo is iwanan at i-hang up na lang sa ere. Okay? So, yan mga kamamay, yan lang muna siguro ngayon ang aking gustong i-share sa inyo, ang aking mai-share sa inyo, na mga bagay na dapat nyong gawin once na ang inyong partner, ang inyong mga minamahal, jowa, o mga kaibigan na gusto nyong, alam nyo na, mahalin, is hindi nagparamdam. So, napakaganda nitong mga tips na to, mga kamamay, kapag ka nagawa nyo ng maayos. Okay? So, balikan nyo ako, mga kamamay, kung anong naging resulta sa inyong mga buhay-buhay once na na-apply nyo po eto. So, bago ko tapusin ito, mga kamamay, sa mga gustong humingi ng advice sa akin, okay, i-comment nyo lang dito or pwede nyo naman akong i-text or tawagan sa 09556537057. So, bibigyan ko kayo ng magagandang advice tungkol sa pag-ibig. Ano? So, hanggang dito na lang, mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.